Hello mga kanani, ayan. Hulaan nyo kung anong meron today. Ayan. Pero bago ang lahat, kamusta muna pala kayo? <laughs> Kamusta, kamusta mga kanani? Ayan, hulaan nyo kung anong meron. Pero siguro naman super obvious, ano, na ako ay naka-uniform. So it means ay back to work na po ang Nanny G G. So, ngayon po yung first day natin sa pagbabalik sa trabaho, ano, after ng ating over six months na pagre-recover at pagre-rest after ng ating aneurysm last January six. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-pray at sa lahat din ng um, talaga namang napakagandang supo-, family support, friend support sa akin. Ano, eto na yung araw na pinakahihintay natin. Back to work na si Nanny G G. And ito po, mapansin nyo, naglalakad ako kasi walking distance lang ako sa trabaho ko. So tingin muna tayo kung may sasakyan. Wala, ayan, tatawid tayo. At dito lang po yung ating trabaho. Pagtawid lang. Simula dun sa bahay na tinitirhan namin. Ano, so, ganda ng panahon. Mainit, blue sky, pero may ano, ayan, blue sky, pero may hangin din at the same time. So, ito na po yun. Sana maging okay ang lahat sa, sa unang araw ng ating pagbabalik trabaho. Ano. So, again po, maraming maraming salamat. Ingat kayong lahat.